Good morning mga brother. Good morning, magandang umaga sa inyong lahat.
Hindi totoo yan.
Samahan niyo ako sa isang biyahe ko ngayon at sa araw na ito, mamimigay tayo ng libreng kita. O, di ba?
Bola lang yan.
Mamimigay tayo ng libreng kita ng mga gasolinahan sa atin. Anak. <laughs> So, tara. At hahanap tayo ng pera para sa ating mga gasolinahan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kaya, bibigyan ko sila ngayon ng libreng kita. Ayun, kasi yung biyahe natin, wala. Gasolina lang ang kumikita. Gasolinahan lang.
Hindi totoo yan.
So, tara na! Samahan niyo ako at update ko kayo mamaya kung ano ang mangyayari sa biyahe ko ngayon. So, sige, dyan lang kayo. Dito ako, babiyahe ako, bahala kayo. Let's go! Atik na yan. Pag ako nainis, magpapadyak na lang ako. Mas malaki pa yata kinikita ng padyak kaysa bumiyahe.
Hindi totoo yan.
Ay, naku po. Sige, sige. Subok ulit, subok. At naka-first blood na ako mga brother. Ito. Pipick up ko na.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sangandaan Caloocan. Ay, sa mga hindi pa naka-first blood dyan, kaway-kaway naman kayo dyan. Kaway-kaway naman sa mga nabubuhay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
At nag-touchdown. Ay, baba na natin ang ating first blood mga brother. Kaya binalik niya ako doon, malapit sa amin. Gusto na naman akong pauwiin. Maaga pa. Time check, alas 10 mga brother.
Bola lang yan.
Dito ako ngayon sa Tugatog. Tambay ulit. So, mamaya ulit, update ko kayo kung meron.
So ayun mga brother, nakadali.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Nakadali. Nakabingwit ng malaking isda.
Hindi totoo yan.
20 minutes na waiting, nakabingwit mga brother. Pikat ng Catmon. Papuntang Marikina. <laughs> Yun! Touchdown mga brother. Marikina. Time check, 11:39 na. Nakadalawa pa lang tayo mga brother. Grabe init. So medyo sumilong muna ako dito sa may puno ng kahoy.
Bola lang yan.
So tara! Hahanap tayo ng makainan. Kasi mag-alas 12 na.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo, dessert mo.
So let's go!
What's up, mga brother? Touchdown, Ortigas, Columbia Tower. Naka tatlong 59 na tayo mga brother, tatlong pasahero na. Tumambay ako dun sa pamangkin ko sa Cainta ng mga 2 oras.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Yun, nakakuha ko dun. Papunta dito sa Ortigas. So, iikot tayo dun sa Ortigas Center, mga brother, baka sakali. So, ayun, mga brother, biglang umulan. Biglang umulan. Nakikita niyo yung sa kaliwa ko, mga brother. Diyan ngayon ng mga daanan ng bus, mga brother. Hindi na sila pwede rito sa kanan. Sa ilalim lang sila ng MRT. Pwede sa pinakagilid sa kaliwa. One lane sila. Tapos pag nagbaba, dyan din sa gitna, mayroon silang mga designated na babaan. Hindi pwede kung saan-saan lang katulad nung dati. Kaya kakabuhol-buhol lang traffic dahil kung saan-saan lang sila nagbababa. Ngayon, hindi na sila pwede mga brother.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Pag na-develop ang ganitong sistema, mas maganda. Para wala na ang mga pasaway. Eh, kumukulog-kulog mga brother. Kumukulog-kulog siya. Ano ba yan? Traffic na. Yan siya mga brother. Naka one lane lang yan mga brother. Ganyan lang yung bus. O, diba? Dire-diretso sila. At kung pasaway ka, brother, at pumasok ka dyan na pasaway ka, alams mo na.
Huwag ka magulo pag inaantok ako, sasapakin kita mukha.
Alams mo na kung anong mangyayari sa'yo dahil nando doon sa unahan may nakabantayan. Kaya wag na wag kang pasaway, brother.
Bola lang yan.
Bus only yan. <laughs> Para lang sa mga bus yan, brother. Huwag kang makulit. Pero emergency lang yan, brother.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo deserve mo.
Kaya huwag kang makulit. Pwede dyan, mga ambulance. Basta't mga paano lang, brother. Pero pag ano ka, pasaway ka lang, nako, yari ka dyan. <laughs> At dito lang, brother.
Pag bagong salta ka ulit dito sa Maynila, sa panahon ngayon, ito na siya, mga brother. Ayan lang yung designated area ng mga bus na pwede kang bumaba. O, ayan o, may nagbababa. Andyan yung mga pasahero. Huwag kang pasaway na pumasok dyan, brother. Kabilaan yan. Kabilaan yan. O, dyan lang sila. Ayan. Dyan lang, bababa ang mga pasahero yun. Katulad nun, ay pula pala. <laughs> Exempted yun. Pag mga government, mga ganon, exempted. Yan. Pero pag pasaway kang ordinaryo kang pasaway, wala kang papel, pumasok ka dyan, huli ka! <laughs> Huli ka! Lakas ng ulan, mga brother. Nakita niyo yan? Lakas ng ulan, ng ulan, ulan, ulan. Ingat-ingat sa mga bumabiyahe. Yun, mga brother. Time check, time check. Time check! Alas 6, sarado na mga brother, grabe.
Hindi totoo yan.
Tuloy mo simula kanina. Wala talagang pumasok. 3 oras mga brother, 3 oras walang pumasok.
Bola lang yan.
Dito ako ngayon sa Aramismis. Sa isang kagrupo rin. Nakaabang, kaso wala talaga. So, gagawin ko, iikot ako. Pag wala, alams na. Uwi na tayo. So, paano? Tara. Ikot tayo, ikot. Iikot tayo ng iikot.
Gunggong!
Baka sakali.
Barinig kita sa mukha eh!
Whoop. Ngayon, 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 mga brother.
Inaamin ko na.
Wala talaga. Walay.
Hindi totoo yan.
Time check. Time check, 6:36 na, mga brother. Wala talagang pumasok.
Bola lang yan.
Nandito na ako ngayon sa C3, mga brother. Paano na lang. Gusto nyo yung malaman yung magkano ginross ko ngayon, mga brother. Tatlo lang, mga brother. Tatlo. Simula kanina, tatlong pasahero lang ako. 1196. So, paano na?
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Paano na ang gas? Paano na ang boundary ko? Paano na yung pamilya ko?
Bola lang yan.
<laughs> Ay, nako, gutom na.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Oh, pero naka-open pa lang, mga brother pag may pumasok. Biyahe ko pa rin, kaso mukhang malabo na. Ay, nako, wala tayong magawa. Dito na ngayon sa Fifth Avenue Station. So, paano? Sige, ikot-ikot muna ako. Tapos, pag wala, wala talaga. Uwi na tayo. Okay, dyan lang muna kayo. Yun, wala talaga, wala na talaga. Walang pumasok. Yun, at sa mga magagaling mag-edit dyan, sana yung kinikita nyo, nag-gross kayo ng 10,000 sa isang araw. Yan, yung mga kalokohan nyo. Real talk lang tayo, mga brother, ah. Real talk. Umalis ako sa bahay mag alas 7. Napasukan ako ng booking alas 10. Ilang oras na yung tinambay ko nun. Ngayon, mag alas 7 na ulit. Wala nang pumasok. Alas 7 na nga. Alas 7:11 na. Oh. Yung nakuha akong booking, tatlo lang. Yung gross ko, 1196 lahat. 1196. Binawasan pa ng 20%, 239. Ilan na lang natitira, mga brother? Ilan na lang? Sige nga, ilan na nga? 30.
Para sa sasakyan, 600. Tapos gas ako kanina ng 400. Ngayon mga brother, kayo na humusga. Sino kumita? Sino ang kumita sa atin ngayon? Kaya namimigay lang tayo ng kita sa gasolinahan. At syempre, alam na kung kanino. Oh, ilabas nyo na yung mga galing mag-edit. Kayang-kaya ko rin gawin yan, mag-edit ng ganyan, 10,000 isang araw. Hindot ka, brother, hindot. <laughs> Ayan yung totoo, real talk yan, brother. Tatlong pasahero sa isang araw. Swerte nga, umabot pa ng ganyan, 1-1. Nung nakaraan, 875 lang. Ginros ko isang araw. Ang laki ng tambay ko sa labas, walang pumapasok, brother. Yan ang biyahe natin ngayon. Yan ang totoong biyahe natin ngayon. Kaya sa mga nagbabalak dyan, bumiyahe, tara na! Bumiyahe na kayo, ilabas yung naggaling niyo sa kalsada. So, paano? Salamat sa pagsubaybay mga brother, salamat. Bukas ulit, pag naka-vlog ulit ako, samahan niyo ako sa aking biyahe at ikikwento ko ulit kung magkano ang ating ibibigay na pera sa gasolinahan at sa kanila, siyempre, hindi sa atin. Ay, nako. So, maraming salamat, maraming salamat. Pauwi na ako and babu!